Hello guys, for today's video, nagpunta nga pala kami ni Albi dito sa bayan ng Paombong. Dito nga pala ako nakatira sa Paombong. Ayan, itong road nga pala na ito ay kaya tawag na lang Ople Road. Ayan, at least tandang-tanda ko pa yung Ople Road na ito. Ayan, ngayon nga pala, pagkapunta namin dito, meron na kami madaan-daanan ditong Pure Gold. Ayan. Pure Gold na ito, bago lang sa aking paningin dahil sa tagal ko hindi na uwi. Ayan, may Pure Gold na pala dito. At dito naman, sa may pagkalipas dito ng Pure Gold, ay bayan ng Santo Niño.
Sa tagal ko nga palang di na nauwi, eh marami na palang nagbago dito sa Paombong. Itong Paombong na itong sinilangan. Dito nga pala ako lumaki sa Paombong na ito. Nga pala, yung paglagpas mo nga pala ng tulay na ito ay Santo Niño na, Barangay Santo Niño. Iba na rin nga pala ang kalsada dito, tinasan. At yun nga pala dito naman, ito ang aming simbahan ng bayan ng Paombong. Ano naman ninyo ang pinakabayan namin, yan, ang bayan ng Paombong. Yan ang simbahan, katabi niya ang munisipyo. At yun nga pala sa simbahan na yan, sa gilid na yan, dyan ang bilihan ng tricycle. Yan ang PB Toda. Shout out sa mga PB Toda dyan. Yan, marami na nga pala nagbago dito kasi nagkaroon na ng 7-Eleven. Tapos dito, yan, sa may dadaanan namin, yan yung pamilihang bayan ng Paombong. Pagkatapos nga pala nito, ang pamilya ng bayan, madadaanan na namin yung San Isidro 1. San Isidro 1 kasi doon dadalawin namin yung aking nanay at tatay. Dahil sabi ko kay Albi na dito nakalibing sa Memorial Park ng San Isidro 1 yung lolo at lola niya. Ayan, papunta na nga kami at malapit-lapit na.
Dito na. Dito nakalibing sila, ano, sila lolo at lola. Okay. Yan, dito nakalibing Memorial Park. Dito nakalibing si ano, si, ha? Kaya nga, dito nakalibing si ano, si Lolo at saka si Lola. Si Lolo at si Lola. Ayun.
Ano muna yung
Dali. Kumuha na yun yung ano. Eh. Eh. Ito lang. Ayan, nandito na tayo sa bahay namin. Diba? Basta ano to? Sa mangrove, ayan, mangrove. Dali.
Para bago grupo.
Ah, sige, eh, ako na maghawak ko. Ah, wait, wait. Ah. Ah, dali mo to. Ah, dali mo isang helmet. Ayan. Wait ah. Ah.